Nilagay ko na sila sa mainit. Nag-bloom na sila, no? Nag-bloom na sila ba? Nagsampay dito si nanay ko. Damit ito ng pamangkin ko. Pinadala niya dito para mapaputi na daw. Kuhanan din natin yung eroplano. Daanan kasi ito ng eroplano. Saan kaya siya pupunta? Ah. Ito yung mga Aloe vera chinensis. Nung nakaraan, binuhat ko sila, inayos ko sila, inilera ko sila ng ganyan. Diba? Ganda, no? Nakahilera. Diba? Ganda nila, no? Ganda, di ba? Dito tayo ba? Baby pop. Malaki na yung mga dahon nila, oh. Oops. Diba? Tignan mo to, hitik na hitik sila sa bunga. Hitik na hitik sila, oh. Nakakatuwa. Diba, ang dami? Pag medyo malaki na to, pwede nang iripat. Ito naman peppermint. Bango. Ang bango ba? Ito naman, rosemary.
Diba? Yung aking bonsai. Aloe vera barbadensis. Kapag may malaki na ito niyan, pwede ko na ilipat dito. O kaya yun. Pwede na dito. Laki na nito, oh. Grabe, no? Taba, oh. Taba. Taba ba? Taba. Ang taba, taba. O, di ba? Ganda, di ba? Biglang lumaki, no? Biglang nag-bloom ba? Nag-bloom. No? Bigla silang nag-bloom. Kita nyo? Nag-bloom, lalo na ito, oh. Nag-bloom talaga siya. Nag-bloom. Nag-bloom talaga, di ba? Yung mga baby. Nirilipat ko na yan. Kailangan ko na maghanap ng paso. Yung mga baby. Yan. Yan. Kaya na niya yan. Dalaga na sila. Ito, palakihin pa ng konti. Ito, pwede na to. Ito, mga dalaga na, pwede na to. Mga baby, maiwan. Ito naman, di ko alam ba't di na tumayo. Ba't di ka pa ba tumatayo? Di mo ba kaya yung sarili mo? Yan, kakalaman na. Ito, oh, nakaset na, oh. Mahigpit na sila. Diba? Yan po ang aking mga tanim dito sa taas. Sa ikalawang palapag ni Pamangkin. Bahay ni Pamangkin.